Unti-unti niyang iniabot ang sobre kay Marco. Lumang papel na medyo kupas, amoy lumang panahon. Pero ang bigat nito ay parang isang bagyong matagal nang pinipigilan. Si Marco, nakakunot ang noo, inanggap ang sobre. Pinunit niya ang gilid, marahas. At nang mabuksan iyon, bumungad ang mga salitang hindi niya inaasahan. Testamento ni Gervasio de Leon. Ang pangalan ng ama ni Aling Nena. Luma, may pirma ng abogado, may tatak ng munisipyo. Ang lahat ng lupang pag-aari sa Barangay Mabini ay ipinamamana sa aking asawang si Nena de Leon at sa kanyang magiging apo sa panganay na anak ni Liza. Napasinghap si Liza. Napaatras si Marco. Ang mga mata niya, galit na halong gulat. Anong kalokohan to, sigaw niya. Walang ganitong dokumento. Peke yan. Tahimik si Aling Nena. Hindi siya sumagot. Tinitigan lang niya si Marco. Ang lalaking itinuring niyang anak, ngayon ay parang estranghero sa harap niya. Peke, mahinahong ulit ni Aling Nena. Yan ang papel na itinago ng asawa ko bago siya pumanaw. At alam mo kung saan ko nakuha ang kopya. Sa mismong abogado na kaibigan mo. Namutla si Marco. Nagsimulang mag-iba ang kanyang anyo. Mula sa kumpiyansa, naging takot. Habang si Liza naman ay napaluhod, umiiyak. Nay, patawarin niyo ako, hikbi niya. Hindi ko alam na ganito ang mangyayari. Akala ko, akala ko tama. Lumapit si Aling Nena, dahan-dahan. Hinaplos ang buhok ni Liza tulad ng dati. Pero may lungkot sa bawat galaw ng kanyang kamay. Anak, mahina niyang sabi. Minsan, kapag masyado nating hinahangad ang ginhawa, nakakalimutan nating may puso ang bawat kayamanang inaangkin. Tahimik. Tanging tunog ng kuliglig at hangin ang marinig. Si Marco, lumabas ng bahay na walang imik, dala ang takot na tila humahabol sa kanya. Si Liza, nanatiling nakaluhod, habang si Aling Nena ay nakatingin sa labas ng bintana. Sa araw na unti-unting lumulubog, parang pag-asa na piniling magpahinga. Ngunit sa kanyang bulsa, may isa pang sobre, mas makapal, mas bago, at nakapangalan kay Liza. Marahan niyang inilabas iyon. Tumingin kay Liza na tulala pa rin. At sa tinig na may halong lungkot at pagmamahal. Mahina niyang sinabi, "Anak, hindi mo pa alam ang lahat." Pagkasabi niya noon, may malakas na kalabog sa labas ng bahay. Isang sasakyan na huminto bigla. Isang boses ng lalaki ang sumigaw. "Aling Nena!" Si Marco naaksidente sa kanto. Napatayo si Liza, nanginginig. Napasigaw ng, "Marco!" Habang si Aling Nena ay nanatiling nakatayo. Mahigpit na hawak ang sobreng may pangalan ni Liza. At sa mga mata niya, nagsimulang tumulo ang luha. Hindi dahil sa galit, kundi dahil alam niyang magsisimula na muli ang lahat.
dahan-dahan silang tumakbo palabas ng bahay. Si Liza, humahabol sa hininga. Si Aling Nena, pilit pinipigilan ang panginginig ng kanyang mga kamay. Pagdating sa kanto, naroon si Marco, nakahandusay sa lupa. May dugo sa noo, at hawak pa rin ang lumang sobre na kanina'y binasa niya. "Marco," sigaw ni Liza, sabay yakap. "Gising ka, Marco, please." Ngunit mahina na ang kanyang paghinga. Tumingin siya kay Aling Nena. Ang mga matay puno ng pagsisisi. Parang bata na humihingi ng tawad bago tuluyang lumubog sa dilim. "Aling Nena," mahina niyang sambit, halos hindi na marinig. "Patawarin niyo ako, hindi ko alam." At bago pa siya tuluyang mawalan ng malay, isang luha ang pumatak mula sa mata ni Aling Nena, tumama sa kanyang kamay. At doon natapos ang galit na matagal niyang kinikimkim. Makalipas ang ilang linggo, naging tahimik ang bahay. Si Liza, madalas nasa harap ng altar, nagdadasal. Si Aling Nena naman, madalas sa hardin, nag-alaga ng mga halaman. Parang pilit binubuhay muli ang mga bagay na nawala. Isang hapon, habang magkasama silang nagluluto, iniabot ni Aling Nena kay Liza ang sobreng hindi pa nabubuksan. "Nay, ano po ito?" tanong ni Liza. "Basahin mo, anak." Nang buksan ni Liza, bumungad ang isang bagong dokumento. Isang transfer of title. Ang lahat ng ari-arian, ipinangalan ni Aling Nena sa kanya at sa kanyang anak. Ang apo na matagal nang itinuturing na pag-asa ng pamilya. "Nay, bakit ninyo to ginawa?" nanginginig niyang tanong. Ngumiti si Aling Nena, mahinahon, mapayapa. "Dahil hindi ko kailangang ipagdamot ang pagmamahal. Kahit minsan, ito'y sinaktan." Tahimik si Liza. Lumapit siya at niyakap ang biyenan niya ng mahigpit, habang umiiyak sa balikat nito. Sa unang pagkakataon, wala nang mana, lupa, o titulo sa pagitan nila. Tanging tunay na pagmamahal ng mag-ina. Sa labas, sumikat ang araw sa gitna ng mga ulap. Ang mga dahon ng mangga sa bakuran ay marahang gumalaw sa ihip ng hangin. At sa maliit na upuan sa ilalim ng puno, umupo si Aling Nena, nakatingin sa langit, habang marahang binubulong sa hangin. "Gabi, tapos na ang unos. Nakauwi na tayo." Umiiyak si Aling Nena sa gilid ng kalsada, basang-basa ng ulan, yakap ang lumang bag na tanging naiwan sa kanya. Walang gustong tumulong, walang lumalapit. Ang mga mata niya, puno ng sakit, pero may halong tanong na hindi niya masagot. Paano naging ganito ang lahat? Tatlong araw lang ang nakalipas, masaya pa siyang naghahanda ng adobong baboy para sa paborito niyang manugang na si Liza. Tuwang-tuwa siya habang hinihiwa ang bawang, pinupunasan ang mesa. Iniisip kung gaano siya kaswerte na may manugang na mabait, magalang, at parang tunay na anak. Pero ngayon ibang-iba na. "Nay, baka pwedeng dito na muna kayo sa amin habang inaayos pa yung bubong sa bahay niyo," Sabi ni Liza noon, sabay ngiti. Ang lambing, ang bait, halos maluha si Aling Nena sa tuwa. Hindi niya alam, iyon na pala ang simula ng lahat. Mabilis lumipas ang mga araw. Unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Naririnig ni Aling Nena ang mga pabulong na salita tuwing gabi. Hindi mo ba nakikita? Lahat ng lupa, nasa pangalan pa rin ng biyenan mo. Paano kung kunin niya lahat yan? Wala tayong matitira. Hindi gagawin ni nanay yon, sagot ni Liza. Pero may pag-alinlangan sa tono. Isang gabi, habang nag-ayos siya ng mga damit, narinig ni Aling Nena ang tawanan nila sa sala. Tahimik siyang lumapit. At doon, sa pagitan ng mga halakhak, narinig niya ang mga salitang kumusok sa puso niya. Liza, kapag napapirma ko na si nanay sa deed of donation, sa atin na lahat, makakaalis na siya, pwede na tayong magsimula. Hindi siya makagalaw, hindi siya makahinga. Parang gumuho ang mundo sa harap niya. Kinabukasan, nagkunwari siyang walang alam. Ngumiti pa siya, nagluto ng sinigang. Pero habang pinakukuluan niya ang sabaw, unti-unting sumasama ang loob niya. Bakit ganito ang kapalit ng pagmamahal? Bakit ang mga tinuring niyang anak, may tinatagong lihim laban sa kanya? Dumating ang araw ng pirmahan. Dinala siya ni Liza sa munisipyo, nakasuot ng maayos na barosaya. Nay, para sa inyo rin po ito, mas madali pag sa amin nakapangalan, sabi ni Liza, sabay hawak sa kamay niya. Pero sa likod ng bawat ngiti, ramdam ni Aling Nena ang lamig. Habang lumalapit siya sa mesa, nakita niya ang dokumentong nakahain. Naroon ang pangalan niya, at sa ibaba, pangalan ng mag-asawa. Tumigil siya, tumingin kay Liza, at sa isang saglit, parang bumalik lahat ng alaala. Ang mga gabing binabantayan niya ang apo. Ang mga panahong siya ang nag-alaga habang si Liza ay nagtatrabaho. Ang mga pagkakataong tinitiis niya ang sakit sa tuhod, basta't masaya ang pamilya. Nay, pirmahan niyo na po, mahinahong sabi ni Liza. Pero hindi na mapakali ang mga mata. Tahimik si Aling Nena. Tumingin siya sa ballpen, sa dokumento, sa anak-anakan niyang hindi makatingin ng diretso. Liza, mahina niyang sambit, halos pabulong. Anak, alam mo ba kung anong hinihingi mo? Saglit na katahimikan. Ramdam ang bigat ng hangin. At doon, sa gitna ng katahimikan, may isang lihim na matagal na niyang tinatago. Isang sulat, isang testamento, isang kasulatan na magbabago ng lahat. Nakatago iyon sa ilalim ng lumang aparador, sa bahay na tinirhan niya ng katlumpung taon. Isinulat niya iyon matapos pumanaw ang asawa niya. Isang lihim na walang nakakaalam, kahit si Liza. Tahimik niyang iniipit ang mga luha, habang pinagmamasdan ang papel na nasa harap niya ngayon. "Nay, huwag na po kayong mag-alala," sabi ni Liza, pilit ang ngiti. "Para rin naman po sa kinabukasan natin to. Hindi na po kayo mahihirapan." Mahihirapan. Paulit-ulit na umalingawngaw ang salitang iyon sa isip ni Aling Nena. Paano siya hindi mahihirapan kung mismong puso niya ang pinapirmahan nilang isuko? Unti-unti niyang inilapag ang ballpen. "Liza," sabi niya ng marahan, "alam mo bang hindi lahat ng kayamanan ay nasusukat sa lupa?" Ngumiti siya, malambing pero may lalim ang titig. Ngunit sa loob niya, may apoy na naglalagablab. Pag-uwi nila, tila walang nangyari. Tahimik ang bahay. Tahimik ang hapunan. Tahimik pati si Liza, na tila naguguluhan kung bakit hindi pa rin pumipirma si Aling Nena. Kinagabihan, habang tulog ang lahat, bumangon si Aling Nena. Kinuha niya ang maliit na kahong kahoy sa ilalim ng kama. Binuksan niya ito, at doon niya muling nakita ang sulat na matagal na niyang sinarado para sa tamang panahon. "Kung sakaling dumating ang araw na kailangan kong ipagtanggol ang sarili ko," bulong niya sa sarili. Ngayon, narito na ang araw na iyon. Kinabukasan, nagpasya siyang umalis sandali. Nagpunta siya sa lumang bahay nila, sa baryo, dala ang kahon at ilang gamit. Habang naglalakad sa makipot na daan, naramdaman niya ang bigat ng bawat hakbang, hindi dahil sa edad, kundi sa sakit ng pagtataksil. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ng katahimikan. Ang mga lumang larawan nila ng asawa niya, nakasabit pa rin. Tinanggal niya ang isa, pinunasan ng dahan-dahan. "Gabi, anong nangyari sa mga batang minahal natin?" mahina niyang sabi. Habang nakatingin sa larawan, may kumatok sa pinto. Tatlong beses. Mahinang katok pero may kaba. Binuksan niya. Nandoon si Liza, namumugko ang mata. "Nay, kailangan natin mag-usap." Tahimik lang si Aling Nena. Hindi siya gumalaw. "Bakit, Liza?" mahina niyang tanong. "May gusto ka bang linawin?" Si Liza, nanginginig ang kamay, humakbang papasok. "Nay, patawarin niyo ako," sabi niya, halos hindi makatingin. "Hindi ko alam kung paano nangyari. Pero si Marco, pinilit niya ako. Hindi ko gustong saktan kayo. Hindi ko alam na." Tumigil siya sa gitna ng salita. Biglang bumukas ang pinto sa likod. Lumabas si Marco, nakatayo sa may pintuan, malamig ang tingin. "Hindi na kailangang magpaliwanag," sabi niya. "Aling Nena, wala na kayong karapatan sa lupa. Nakapaghanda na ako ng mga dokumento." Tahimik ang buong paligid. Tanging hangin lang ang maririnig, humahaplos sa mga dahon sa labas. Si Liza umiyak. Si Aling Nena, tahimik. Pero sa loob ng kanyang bulsa, mahigpit niyang hawak ang lihim na testamento. Ang dokumentong matagal nang nakarehistro sa pangalan ng isang hindi nila inaasahan. Isang pangalan na, kapag binanggit, magpapabago sa takbo ng kanilang buhay mag-asawa. "Marco," mahina niyang sabi.
Bago mo ako itaboy, baka gusto mong malaman kung sino talaga ang may-ari ng lupa na yan." Tahimik. Tumingin si Marco, nakataas ang kilay. "Anong ibig mong sabihin, Aling Nena?" Ngumiti siya, marahan, mapay. Ah, habang unti-unti niyang inilalabas ang lumang sobre, nag-iba ang ihip ng hangin. Parang may paparating na katotohanang hindi nila kayang harapin.